Good morning. So, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-ayos ng dryer at PR. Yung holder dito. Tatlong dryer galing sa lon. Tetestingin natin to kung paano natin gagawin. Okay? Let's go. Unahin natin itong isa na to. Saksak natin. Tingnan natin kung anong sira nito. Start. And play. Ayaw umandar. So, kailangan natin itong i-open. Tanggal natin, saksak. Simulan natin sa pagbubukas ng top cover. Tanggal natin yung tornilyo. Yan, ganyan ang itsura niya. Tapos tanggalin natin yung drain tab. Tanggalin natin yung screw dito sa control. Ito yung control niya yung tinatanggal ko. Ito nga pala yung gamit kong drill, battery drill, DeWalt. Matagal ko na kasama yan. Tanggalin natin itong mga connection. Itong wiring connection. Set aside. And then ito. Tanggalin natin yung front cover. May screw to. Tanggalin natin screw. Merong apat na screw dito sa loob. And then dalawang screw dyan sa taas. Pag nakita nyo itong video na ito mga kakalikot, matututo na rin kayo mag-ayos ng ito pa kakalikot, mga automatic Samsung dryer nga pala to. Tinatanggal ko na yung side cover. Sana makatulong sa inyo. Panoorin nyo ito mga kakalikot. At huwag nyo rin kalimutan
Ito.
i-share at like yung button.
Hindi siya umiikot dahil tanggal yung fan belt.
Ito kalikot, tatanggal yung fan belt.
Pero, ang ano nila sa akin, talaga gumagana. Pero try natin.
Ibalik natin itong fan belt tapos subukan natin paandarin.
Malay nyo, mayroon pa siyang ibang dahilan. Baka yung motor stuck up. Pero tingnan natin. Matigas yung motor. Pero try natin. Paandarin. Kabitan natin yung fan belt. Unahin natin ito. Kita yung fan belt na to? Hindi gagana yan pagka hindi nakalagay dito. So, tingnan natin na ito kung ano.
Para mag-open siya. Hindi na kayo maingay. Kunin natin. Kita nyo? Kunin natin ito. Paganahin natin. Paganahin na natin. Okay? So, start. Ayaw gumana. Kahit nakalagay na yung fan belt. So, sakap yung motor. Kailangan natin baklasin talaga itong motor na to.
Tanggalin ulit natin control.
Ito hindi natin.
Patayin natin yung supply. Tapos, dismantle na natin itong Samsung automatic dryer na to. Isa-isa natin pagtanggal ng parts. Ito, tinatanggal ko na yung kabilang side na side cover. Naka-screw lang ito mga kalikot. Madali lang tanggalin to. Itong base ng drain tub, tinanggal ko na. Tapos itong front cover, may screw yan, tanggalin lang natin. Tanggalin natin yung mga connection ng wiring. Tandaan nyo ito mga kalikot kung saan nakakabit yung mga connection na yan. Ha? Huwag nyo kakalimutan. Tanggalin natin itong fan belt para matanggal yung drum. Okay. Tapos itong back cover, tanggalin na natin to.
Okay. Panoorin niyo mga kalikot kung paano para matuto rin kayo.
Tumatapon yung water.
So, share ko itong video na to para ka
Kailangan tanggalin natin itong motor na to. Pakita ko sa inyo kung paano baklasin. Okay?
Okay, tanggalin na natin. Magsimula tayo dito sa fan blade sa likod. Itong fan blade na to, ito yung nagdadala ng init papunta doon sa likod ng drum. So, tinatanggal na natin yung support ng motor. Tanggalin natin itong cover. Ito nga pala mga kalikot, yung nagpapainit pala dito sa dryer na to ay itong compressor. May compressor to yan. Nakita nyo ito, may compressor yan. Tapos, meron yung condenser unit doon sa likod na may hot and cold. Pag natanggal na yung cover niya, makikita yung hot and cold na condenser unit. Yung cold papunta doon sa harap, yung hot papunta dito sa likod. Yan yung inihigop nitong fan blade papunta dito sa drum para uminit yung drum.
Yan ang ano niya.
Ito, kita nyo to. Yan yung condenser unit, hot and cold.
Ito, papuntang condenser unit. Ayun, nagpapainit ng dryer. Baklasin natin itong motor. Ayun, ayun natin. Stock up. Ah. Ayun. Nag-clockwise. Tanggalin natin yung compressor.
Ito yung motor, mga kaibigan, stock up, hindi nagka-clockwise. Wala siyang free wheel. Ito, ayusin na natin.
Ito. Babaklasin natin. Jojit. Baklasin natin itong motor. I-overhaul natin.
Ito yung mga kaibigan, mahirap tanggalin yung tornilyo dahil stock up na yung tornilyo. Ang ginawa ko dyan, iniinitan ko ng blowtorch. Mga kaibigan, pwede nyo itong gawin basta bakal yung casing ng ano, pinagtutornilyoan. Ganitong klase huwag nyo gagawin, masisira. Tapos nakakatulong din itong pag-init ng blowtorch para yung mga kalawang lumambot.
Isang technique yan na aking natutunan sa tagal ng aking pag-ayos. Sinishare ko sa inyo. Sana makatulong.
Boss, walang kayo, walang gumagamit nito.
Boss. Oh, salamat boss. Boss, pabili ako ng ano, magre-request ako ah.
Ano yun?
Electrical tape.
Sige.
Yung ano ah, yung Bini ba, yung may tatak, huwag yung
Okay, ito na.
Ano yun? Kunin ko kaya.
Tatanggalin na natin isa-isa yung mga screw dito sa motor.
ano, pangit yun eh, yung binili. Yung walang pangalan.
Kunin ko kay Mama.
Ay?
Kay Mama.
Di ba binilan mo ako ng cable tie?
Oo.
Wala dito, puta na may kumuha.
Okay, ito na.
Bad trip eh, magkasama to.
Oh, commercial pa.
Magkasama to. Kasama nga yun, tapos yung plastic.
Sumayaw pa si Jojit.
Ay.
Pagtingin ko, hindi, luma na to.
<laughs> Ay, yung mga kasama ko.
Pagtingin ko, wala na. May kumuha eh, yung plastic niya, kinuha eh.
Ah,
Medyo mahirap tanggalin mga kalikot.
ito.
Kasi ang ginagamit natin dito ay allen key na flower. Medyo matigas yung tornilyo. Dahil nga stock up na siya, may kalawang na. Pero nakatulong yung blowtorch pagpapainit dito para lumambot. Kasi kung hindi natin ininitan to, malulose thread to. Ayan, malapit na matanggal yung mga kalikot. Okay, ito na. Kunting ano na lang to, tanggal na to. Kunting pihit-pihit. Matanggal na natin yung mga tornilyo. Ito na mga kalikot. Stock up yung bearing. Palitan natin to. Dali natin to sa machine shop. Papalitan to ng bearing. Wala kasi akong puller dito. Ipapapuller ko ito papalit ako na rin ng bearing.
So guys, ito na. Palitan ko na ng bearing. Nilinis ko na rin para kapit na lang.
Simulan na natin ibalik itong palitan natin ng bearing na shafting. Shafting ito tinanggal natin, tapos pinalitan natin ang bearing. Ibalik na natin dito sa motor. Yung motor winding niya. Tapos, pag nakasana natin to, nabuo na natin, ibalik natin doon sa dryer. Assemble uli natin doon. Sana mga kalikot, nasusundan nyo kung paano ayusin na. Ito yung Samsung dryer na may problema, stuck up yung motor. Sa susunod, iba naman ipapakita ko sa inyo problema. Ito usually, hindi madalas masira yung motor, pero sa tagal na, matagal na rin kasi itong dryer na to. Mga siguro 5 years ganyan. Yung motor niya na nagka-problema. Okay, yan na. Binabalik ko na isa-isa yung mga screw. Tapos, after nyan, ready to go na yan. Fix na natin doon sa dryer. Kapitan natin yung mga screw.
I believe that life goes on now. Okay na to. Kapit na natin. Ito na yung motor na pinalitan natin ng bushing bearing. Nalinis ko na rin yan. Nagkakapitan. Sasalpak na natin to. Okay. Assemble na natin lahat.
Yan, sinisimulan ko na ibalik yung motor. Kabit natin yung bracket niya. Ito nga pala, yung condenser papunta dun. Itong compressor papunta sa condenser unit, hot and cold. Yung hot papunta dito sa fan blade, higupin ng fan blade, kaya may fan motor dyan. Papunta doon sa drum cover para uminit yung mga damit, mabilis matuyo. Ito, binabalik ko na yung mga screw ng cover. Step by step mga kalikot, sana nakakasunod kayo kung paano i-dismantle tsaka assembly ulit itong automatic dryer na Samsung. Ito, binabalik ko na dito yung fan blade. Tapos itong back cover. Balikan natin ito. Ito yung holder ng drum. Balikan natin yung drum. Punasan muna natin ng konti. Huwag nyo kakalimutan yung fan belt ha. Yung drum may lock sa likod dyan.
Hello.
Ito, nakita nyo to.
Para may kabit to, kailangan natin yung lock na yan.
Lock to. Yan. Yan, lock yan.
Ikakabit yan. Pero hindi ko maalam kung paano ikakabit yan.
Kailangan natin i-lock yan para hindi matanggal yung drum. Tapos ibalik na natin yung front cover. Yan. Unahin natin yung support na yan. After natin ma-screw yan, i-screw natin yung harap. Tapos mga sidings naman. Yan, may screw yan dyan. Tatlong screw. Huwag nyo kalimutan yung mga wirings, mga kakalikot ha. Ito, binabalik ko na sa time na to yung fan belt. Pero medyo malayo yung pagkakakasa ko kaya Mahirapan ako.
Ulit natin.
Sisikwatin nyo yan mga kalikot ha. May spring kasi yan. Kaya may free wheel na yung motor oh. Umiikot na siya. Kaya kanina yung ginawa natin bago natin ayusin, wala siyang free wheel. Kaya hindi umiikot, stuck up. Ngayon may free wheel na dahil nga yung bushing niya hindi na nagka-clockwise. Basag na. O tumapyos mga kalikot. Ulitin natin. Balik natin na maayos. Tapos, ikot-ikutin nyo lang yan para mag-align yung fan belt sa gitna.
Ito na lang siya para mapantay.
Yan, pantay na yan.
Kita nyo? Nakikita? Ayan, may free wheel na siya.
Bago natin ito buuin lahat kakalikot, testingin muna natin to.
Ito ko na siya, hindi na-stuck up yung motor. Ito, safe, lumana na!
Bago natin sarado, kailangan sure tayong gumagana na. I-testingin natin to. Yan, binabalik ko na yung mga wirings kakalikot. Kung nagustuhan nyo itong video na to, hit like and subscribe button para sa mga bagong video ma-update kayo. Yan yung mga connector mga kalikot. Tandaan nyo yan ha. Hindi pwede magkabalik-baliktad yan. Kailangan hindi kayo malilito. Balikan natin yung mga wirings.
Testingin natin.
Balik natin itong control for testing.
Ito yung supply. Relay and connector. Testingin natin.
Testing. Pwede. Gumagana na. Ito may tsaka, pumikot na. Yan. Uwi na natin ito mga kalikot. Kalikutin natin ang kalikutin. Uwi na natin. Para may deliver na to.
Yan mga kalikot, ibalik na natin yung sidings, yung side cover, para mabuo na natin to. And then, one more testing for delivery na to after nun. Yan, balik ko na rin yung kabilang siding. Screw natin yan mga kalikot. Sana makatulong sa inyo mga kalikot. Sa mga marurunong na mag-ayos nito, skip nyo na lang yung video para lang to sa mga hindi pa marurunong. Para matuto sila. At least kung marunong na kayo, hindi nyo na kailangan tumawag ng technician. Kaya nyo nang i-DIY ito mag-isa. Yan, balik na natin yung mga screw mga kalikot. Tapos ibalik na natin itong front cover. May apat na screw yan dyan sa loob. Screw lang natin. Apat na screw dyan, tapos dalawang screw doon sa taas. Tapos ibalik na natin itong support ng control.
Balik na natin yung control. Balik natin yung mga connector. Okay. Balik natin itong heat cover. Ito nga pala mga kalikot. Yan yung may hose na yan.
Ito.
Ayan yung drain.
Kita nyo to?
Drain pump. Tapos itong blade na to, ito yung nagdadala ng init papunta dito sa drum.
Ito yung fan. Hugutin niyo yung init ng compressor. Papunta rito sa cover.
May cover yan.
Papunta rito.
Kaya yung init hindi lumalabas, papunta yan sa drum.
Yun yung nabibigay ng dryer.
Para yung dryer nyo, yung mga pinatuyo nyong damit, paglabas niyan, tuyo-tuyo talaga. Walang basa. Dahil meron nga siyang heater. Balik na natin yung cover para dito sa heater. Diyan dumadalo yung init papunta sa drum. Screw lang natin and then ibalik na natin itong top cover. Ito cover to ng drain pump. Yung mga tubig na galing sa mga damit papunta doon sa drain top. Ito, isarado na natin yung top cover. Tapos, huling testing. Tapos, delivery na.
Hindi ka nag-vlog ngayon. Hindi ko pa na-upload yun. Ha? Hindi ko pa na-upload. Hirap mag ano. Edit.
Lagyan ng dryer. Baka magtamatic ka mainit. Tadaan!
On. Start. Tama? Okay. Okay na. Pag-delivery na to. Isa na naman, nakatulong ako kung paano magawa ng dryer. Okay? Okay.